Tunay ngang pinapadali ng teknolohiya ang ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit paano kung ito ang nagdadala ng isang malaking adiksyon?
Ayon sa Filipino Mirror, kahapon Marso labing-walo, taon dalawang libo dalawampu't lima, karamihan mga kabataan ang nagkakaroon ng impluwensya sa adiksyon sa paggamit ng Facebook, Instagram at TikTok. Ayon sa pananaliksik, ang adiksyon ay nakakaapekto sa mental health dahil sa mga nakaka-stress na content sa social media.
Bagamat hindi naman natin kayang alisin ang social media sa ating pang-araw-araw na buhay dahil naging malaki ang ambag nito sa atin. Ngunit huwag nating hahayaan na tayo ang kontrolin ng social media.
Maglaan ng oras sa pamilya, pag-aaral at sa Diyos.
Mahalaga ang teknolohiya, ngunit mas mahalaga ang ating kaligtasan. Ano ang pipiliin mo? Malulong sa adiksyon o gumawa ng aksyon?